Hi guys! Ngayong araw nga ay samahan niyo kami ng asawa ko na bumiyahe. Papunta kami ng Pampanga niyan. Akala ko dati malayo talaga ang papunta sa kanila pero madali lang naman pala. Pagkagaling nga namin ng Cubao ay merong terminal ng bus at doon nga kami sumakay. Marami ka palang madadaanang lugar bago ang kanila. Kailangan lang ay matandain ka kung saan ka bababa para di ka lumagpas. Habang nasa biyahe nga kami ay ramdam ko ang good vibes ng lugar, magandang tanawin at presko. Madami nga akong naisip at nabuong pangarap habang kami nasa biyahe. Aba guys, kahit sino naman, siguro kahit ikaw magmumuni-muni ka ng ganyan, di ba? At saka, ang aga ng biyahe namin na yan. Kwento ko lang kung bakit nakatayo ang asawa ko. Ang totoo, magkatabi kami niyan kaso nakita ng asawa ko na may matandang nakatayo at pinaupo niya nga ito sa tabi ko. Medyo nahihiya pa nga si nanay kasi magkahiwalay na kami dahil sa kanya, pero ayos lang po yun. At nung nagbabaan na ang ibang pasahero ay lumipat siya ng seat at sinabi niya sa asawa ko na doon daw siya umupo at para magkatabi na kami ulit. At ayan na nga guys, magkatabi na kami ulit dahil kay nanay. Kita nyo naman yung ngiti ng asawa ko, diba? Matagal din na panahon na hindi kami nagkita, kaya yung mga ganitong moment na biyahe, hindi talaga ako napapagod. Ini-enjoy namin ang bawat traffic na magkasama. At ayan na nga guys, mukhang malapit na kaming bababa kasi nire-ready na ng asawa ko yung bag niya. Sabi nga niya tumayo na daw ako kasi malapit na kaming bumaba pero nakaupo pa rin ako guys.
At ayun na nga, pagkababa namin, naghanap kami ng tricycle kasi medyo malayo pag nilakad namin. At meron din kaming dala-dala. Ipapakita ko nga pala sa ang lugar nila bago sa bahay. Madadaanan naman natin yon. Sabi ko nga sa asawa ko ay hawakan niya ang cellphone at ako'y magva-vlog ay ang gulo namin, guys. Kaya pati si Manong na nagda-drive naguguluhan na din. At nakarating na nga kami. That's all for today's video. Thank you so much!